Ito, nakahuli na ako hito. Isa. Oh. Ayan, oh. Oh, laki. Oh. Yan, hito. Laki. Dito yan sa Phimco. Ang ano ngayon eh, August 12, hapon to. Mga 3:30 nahuli ko. To. Alas 3:30 ng hapon dito sa Phimco. Dito. Huli na ako. Hindi ko na-video kasi ng pag-angat kasi baka matanggal. Kaya yung nahuli ko na, saka ko na-videohan para makita nyo yung huli ko. Medyo ganun lang. Medyo okay na rin. Marami kasing hito, gumaganon-ganon, no. Lumalabas yung mga balbas, eh. Mamaya uli, ha. Salamat. Wala na. Wala na akong mahuli. Isa lang ata ito, hindi na masundan. Pamingwit ko yan. May ferry dumarating. Okay, salamat. Uwi na ako. Liligpit na ako. Ano na eh, mag-alas 5:20 na. Isa lang nahuli ko. <clears throat> Ito, isa lang nahuli ko. Hito. Ayan. Ayan, hito. Peratibo. Sige, salamat.
What? What the fuck?